Oy! Ah, gaano ka dyan?
Ay, nanguha ako kaya para ng ano, ng pitsay. Kala ko walang tao diyan, kaya ako pumunta lang diyan.
Kaya pala nababawasan yung mga pitsay yan eh. Ikaw ka nakuha.
Ay, hindi, ngayon lang po ako kumuha nito at wala kayong pangulam ng tanghalian.
Hindi ko nagsasabi ay. Yan, ano yan.
Kaya pasensya na po.
Na, nasaan ka nung kunay? Nasaan ka nung nagtatanim kami nito?
Ay, wala po ako. At ako po ay nakulong at nakapatay ho ako ng madamot doon sa amin.
Ah, nakapatay ka?
Oo.
Ay, kumuha ka pa rin dahil pa yung matataba, oh. Ay, no. Kumuha ka, damihan mo. At ano.
Ay, tama na ho siguro ito.
Oh, dahil pa naman ay, oh. Okay lang, alam niyo. Kumuha dyan. Hmm. Napatay mo?
Oo. Kaya kadada.
Madamot? Madamot?
Oo, kaya kalalabas ko lang ho kahapon.
Yeah, ay, ako, kung hindi madamot, kumuha ka pa dyan.
Ay, salamat ho.
Hmm. Ay, ay, kumuha ka pa rin. Dahil pa naman, dahil. Ano?
Tama na ho siguro ito. Kahit na.
Hmm. Hmm. Ang ganda ng utak mo, ano?
Oh my God!
Ano ba kasi ito?
Yan ang samurai na tinatawag.
Ay, ito nakadali.
Oo, yan.